Ano na namang kalokohan to, Jonas?
Ellery, gusto ko lang humingi ng tawad. Hindi ko napigilan yung sarili ko kanina. Sobrang nagselos ako nung makita kitang may kasamang ibang lalaki.
Tumabi ka dyan at nagmamadali ako.
Hindi ako tatabi dito hanggat hindi mo ako napapatawad.
Kung hindi ka aalis dyan, sasagasaan kita.
Sige, Ellery. Sagasaan mo ako. Mas mabuti pa ang mamatay na lang ako kaysa mawala ka sa akin. Ayan. Sige na, ano pang hinihintay mo? Sagasaan mo na ako. Kung talagang wala ka ng pagmamahal sa akin, sagasaan mo na ako. Ellery, ano pa bang kailangan kong gawin para lang patunayan sa'yo na talagang pinagsisisihan ko na lahat ng kasalanan ko? Ellery, pagod na pagod na ako. Hindi ko na alam kung anong dapat kong gawin.
Gusto mo ba talagang patawarin na kita?
Oo, Ellery. Kahit ano gagawin ko. Patawarin mo lang ako.
Makikooperate ka na sa pagpapa-annul ng kasal natin. Pirmahan mo na ang annulment papers natin, Jonas. Baka sakaling doon mapatawad na kita.
Nasaan na ang iyong pag-ibig na dati hanggang langit? Nangako na di ako pagpapakit. Mayroon pa ba na pagkukulang? Bakit di ko nalaman? Sana'y nasabi mo kung